Mga sadik. Ayan, good morning mga kasadik. Ayan, welcome back ulit sa ating YouTube channel Landix Damix. Ayan mga kasadik, dito na tayo sa spot ngayon, oh. Alas sais ng umaga, nandito tayo, medyo mainit na. Ah, wala kayon si, ano, si Bayhuan at saka si Lakay, nag-iisa lang ako ngayon. Ayan, oh. Andoon yung screen na pinamingwitan namin paggabi. Medyo lumalayo tayong konti doon dahil hinuhuli tayo ng pulis doon eh. So araw na Biyernes ngayon mga kasadik. Kaya makipagsapalaran tayo ngayon kasi hindi tayo nakapunta kagabi. Grabing init. So try natin dito kung pagpalain ba tayo kahit mga ilang piraso lang. Kasi alam mo naman pag Friday, bulabog yung dagat pag Friday. Yan, sit up muna tayo mga kasadik.
Oh no!
Ang laking balo. Ang iyang balo, oh. Ang laki ng batingting. Nasabitan lang sa gilid, oh. Ibalik natin ito dahil maliit. Kawawa naman. Daling lapis. Lapis mga kasadik. Ang liit. Ang liit ng lapis. Umabol. Kawawa naman ang lapis na ito. Ang liit, oh. Ito, balik natin sa dagat. Kawawa naman. Ayan, oh. Uy, lapis maliit. Lapis pa rin mga kasadik, maliit, oh. Dali tayo ng lapis maliit. Mabol. Ay. Ay.
Sa lapis kasi nagwawala. Maliit mga kasadik. Ano kaya? Isauli kaya natin ito eh. Tawag na lang, wala tayong huli. Ayun yung dalawang rod natin na kapataan sa baba. Kubli muna tayo dito sa puno dahil grabeng init.
Ayan na! Ayan na! Ayan na! Wow!
Ayun yung lapis. Ito yung lapis mga kasadik. Ayun oh. Oh. Patatlo na tayo. Dalawang lapis na maliit at saka isang makuko. Ayun oh.
Wow!
Ah, sil Queen fish, queen. Queen fish. Ayan mga sadik oh. Nakadali na tayo ng lapis. Oh, pangalawa, pangatlong lapis na natin. Ayan oh. Oh, recycle mga kasadik oh. Ah, grabing init na mga kasadik. Oh. Nakatatlong lapis pa lang tayo at saka isang bakuko. Pero okay na rin kasi sobra-sobra na yon pang almusal. Ayan, oh, ubusin na lang natin yung pain natin guno. Tapos uwi na tayo. Medyo mainit na, wala tayong dalang tubig. Ayan oh, nakapataan na yung dalawa natin. Mga pain niya na guno. Ito pa yung isa oh. Ayan, mga sadik.
Dali ng balo.
Wow!
Dali.
Oh no!
Dali ng balo mga kasadik. Ayun oh. Duko. Ayun oh. Oh. Balo.
Ayan na! Ayan na! Ayan na! Oh no!
Balo. Ayun oh. Yung balo. Dali tayo ng dalawang balo ngayon. Recycle to. Oh, ayan oh. Laking balo mga kasadik. Uy. Yan. Yan, update tayo sa ating huli mga kasadik. Uwi na tayo dahil ang init. Punta tayo. Ito yung huli natin. Ayan po yung dalawang pamingwit natin. Nakalagay pa doon. Yan, ito yung huli natin ngayon mga kasadik. Ayan oh. Uy. Dalawang balo lang. Dalawang balo. Dalawang balo. Tatlong lapis. Kaya lang yung pangatlo ang liit. Ayan oh. Ayan oh. Bari lima na. Isang bakuko na malaki. Anim. Plus alimasag. Isa. Ayan oh. Ah, uwi na tayo mga kasadik. Alas nuwebe na ng umaga. Medyo arang init na. Tsaka, wala tayong dalang tubig. Buti nakahingi tayo doon sa mga namimingwit na na kotse oh. Ayan oh. Mga batang Saudi, nakahingi tayo ng tubig. Kaya uwi na tayo, baka mauhaw na naman tayo ulit. Wala na tayong, wala na tayong mahingian. Nakahiya naman. Yan, hanggang sa ulitin mga kasadik. Babu.